Installing dual contact horn, stock horn.
What's up mga master? Welcome sa channel natin, Joe Motology. For this vlog is nag-install tayo ng dual contact horn which is P I A sa motor nating X S R one five five. So para sa mga baguhan dyan na, na natatakot na subukang mag-D I Y kasi di alam kung ano yung gagawin, this video is for you. So explain natin step by step para sa pinakamadaling paraan na alam ko para mas madali nyong matutunan. So this video is hindi lang nakafocus sa X S R. So etong step na step na gagawin natin is pwede sa kahit anong klaseng motor, no? Basta masundan nyo lang sa pinakasimula hanggang sa pinakahuli. So wag na natin patagalin. Roll intro. Okay, so unang gagawin natin, kailangan natin pumili ng lugar o posisyon kung saan natin ilalagay itong loud horn. So meron akong tatlong maisasuggest na posisyon, no? Pwede natin ilagay sa ilalim ng gas tank, pwede dito sa may makina banda, at saka pangatlo, pwede dito sa ilalim ng headlight. So yung mga considerations natin, eto ano. Kung ilalagay natin yan sa ilalim ng gas tank, tapos nagka-problema yung wirings natin sa dual horn, medyo hassle na siya kasi kailangan pa natin tanggalin yung mga fairings, yung tangke, so napaka-hassle na. Kung dito naman natin ilalagay sa makina banda, uh, medyo ano tayo dyan kasi yung wire, kung wire na expose sa mainit na makina, so posible siyang matunaw, ano, so delikado. So dito ko siya prefer na ilagay sa ilalim ng headlight kasi kung mapapansin nyo, yung M D L ko nasa ibabaw. So kung magto-troubleshoot ako, uh, either sa dalawa, madali na lang siya, no, kasi uh, accessible yung mga wires. So dito ko siya prepared na ilagay. So yung considerations natin, so depende sa inyo ano, kung ano yung sa tingin nyo yung preferred nyo na lugar. So kailangan muna natin tanggalin itong mga fairings, tsaka i-posi-, i-position natin yung mga materyales sa motor para hindi siya ano, hindi siya kalat-kalat na tingnan. Okay, so naisaayos na natin yung mga major parts na kailangan ikabit para maging dual contact, ah, dual horn siya, ano. Dito yung P I A horn natin. Nandito naman yung stock horn natin. Nandito yung relay, ilagay ko dito. So Ito pala yung relay natin sa ano, no, sa M D L. So magkatabi lang silang dalawa. Tapos naka-cable tie lang ano. And then last, last but not the least, etong switch para sa dual contact horn natin. So eto yon. Ito yung wire niya. So explain ko lang, naka three way ito, no. Pero hindi na kayo malito. Etong blue, ito yung common wire. Etong brown, ito yung high, no? Or ito yung wire na pagkukunikan natin sa P I A. Ito namang black, ito yung low. Or ito yung pagkukunikan natin sa stock horn. So i-connect lang natin yung apat. Okay, so since i-install natin is dual horn contact, which is kasama pa rin yung stock horn saka yung loud horn, ito yung mga materials na kailangan nating i-provide para ma-install natin successfully yung dual horn contact. First is given na yung battery ano, sa motor natin. And then second is kailangan nating bumili ng mga automotive wires na sixteen gauge na at least six meters ang haba. Okay, so pagkatapos nito, kailangan nating bumili ng fuse. Kasama na yung fuse, fuse box ano, na mayroong ten amperes or fifteen amperes na fuse. Okay, pangatlo, kailangan nating bumili ng relay. So, kayo nang bahala kung four pin relay or five pin relay. Pero para sa akin, pwede na yung four pin relay, no? Kasi hindi, hindi naman yung magagamit yung isa, yung eighty-seven A. So, andito na yun, eighty-six, eighty-five, eighty-seven, tsaka thirty. So, depende sa inyo kung anong brand ng, uh, relay gagamitin nyo. Pero para sa akin, ginamit ko yung Bosch na relay. Okay, so since given naman itong stock horn, andyan na sa motor natin. So, proceed tayo sa loud horn. So, depende kung anong brand yung, uh, gagamitin nyo, ano, kasi same lang din naman yung principle na kung paano siya ikabit. So, para sa akin, bumili tayo ng P I A horn. Okay? Uh, last but not the least, kailangan nating bumili ng switch. So, depende sa inyo kung ano yung gagamitin nyo. Pwede halo switch, saka pwede ring domino switch. So, sa case ko, itong domino switch ang binili ko, ano, na may three wires. So, nga pala, nakalimutan ko. Kailangan nga pala din natin bumili ng electrical tape. Tsaka, mas maganda din kung meron tayong mga wire terminals. Kasi para ikabit natin sa battery is madali na lang, ano. Okay, so bago natin ito simulan, explain ko muna dito sa may relay, ano. Sa may relay, pwede kayong bumili ng relay lang na without socket. Kasi pwede nyo yung i-connect-connect na diretso. Tapos pwede naman bumili ng relay with socket. So, kung gagayahin nyo to sa Bibili kayo ng relay tapos lagyan nyo ng socket. Ito yung style ko ano, para hindi ako malito sa pag-connect ng mga wires. Dito naman sa pagkabit natin ng relay at saka socket, ang style ko para hindi ko makalimutan yung, kasi usually yung mga wires dito is iba-iba, no? Hindi siya uniform. So ang nila, ang style ko, sinusulatan ko lang yung, uh, yung socket niya mismo kung saan siya naka ano, align. So dito thirty, eighty-six, eighty-seven, tsaka eighty-five. So by the way, five pin mga pala ito, no? Pero hindi natin magagamit tong isang pin, yung eighty-seven A. So dito naman may mga legends na mga number. So i-follow nyo lang, ano. So insert na natin to. Okay, so simulan na natin. Dito tayo sa number thirty ng relay. So si number thirty ng relay, kailangan natin yan i-connect directly sa positive ng battery. So dito sa thirty, i-connect natin siya through, uh, fuse ten amperes. So ganito siya in reality kung paano siya i-connect. Okay, punta tayo sa relay. Ito yung relay, so number thirty. So hanapin nyo yung number thirty na socket, tapos i-connect nyo diretso siya sa positive ng battery, which is ito yung red wire. Ito yun. Pinagapang natin dito, ayan, hanggang dito. So kailangan muna natin pagitnaan ng fuse para safe yung, uh, pag-install natin ng wiring. Pagkatapos naman, ito nang si eighty-seven. So magkaharap lang yan si thirty, ano, at saka si eighty-seven. Si eighty-seven, kailangan natin niyang i-connect sa common wire ng switch. So si switch na domino switch, meron siyang tatlong wire, brown, blue, at saka si black. So ang common wire dyan is si blue. So i-connect natin si eighty-seven at saka si blue. Dito si blue. Ganito naman siya in reality kung paano siya i-connect. So si eighty-seven is andito sa ilalim ni thirty. Magkaharap lang yan si thirty at saka eighty-seven. Yung kulay ni eighty-seven is etong blue. So nakikita nyo, ayan yung blue. So kunin ko lang, ito yung blue. Pinagapang natin dito, dito, andito. Okay. So para saan si eighty-seven na socket sa relay? Si eighty-seven na socket relay, i-connect natin sa, ayan, dito sa switch, domino switch. Kung makikita nyo, nakakonect din siya sa blue na wire. Ayan. Okay, so natapos na natin si thirty at saka si eighty-seven. Ang natitira na lang is si eighty-six at saka sa eighty-five ng relay. So ito siya, si eighty-five. Ito naman si eighty-six. Ito yung dalawang wire, ano. Okay. Sa stock horn, kailangan nyo munang tanggalin yung dalawang terminal. So ito yung dalawang terminal, ano. Kapag natanggal nyo na yung dalawang wires, meron niyang dalawang kulay para kay Yamaha. Merong brown at saka si pink.
Okay. Etong si pink, eto yung magiging positive. Tsaka eto naman si brown, eto yung magiging negative. So ulitin ko lang. Sa relay, si eighty-five, eto yung negative. Si eighty-six naman, eto yung positive. So kailangan i-connect natin tong dalawa sa stock horn wires. So si eighty-five, i-connect natin sa brown. Connect natin sa brown, ayan. Okay. Tapos si eighty-six naman, i-connect natin sa pink. Yan. Okay. Ang natitira na lang ng wire is etong dalawa, si eighty-five at saka si eighty-six. So eto si eighty-five, eto si black. eighty-five, ayan. At saka si eighty-six naman sa kabila, eto silang dalawang wire, no? eighty-five at saka si eighty-six. I-connect naman natin siya dito sa stock wire ng a horn. So kung nakikita nyo, ito, lipat ko lang ha. Eto, tinanggal natin yung dalawang connection ng horn. Okay. So eto na siya. Eto yung dalawang connection ng horn. Si pink at saka si brown. So, nakonect na natin lahat ng terminal ng relay. Si thirty sa positive ng baterya, si eighty-seven naman sa common ng switch, si eighty-six at saka si eighty-five, i-connect natin sa stock wires ng stock horn. Okay. Punta muna tayo sa stock horn. Kung maalala nyo, tinanggal natin yung dalawang wire dito, si brown at saka si pink. So wala nang wires na natira dito nakakonect sa stock horn. So eto yung gagawin nyo muna. Eto, si negative ng horn, kailangan nyo yung i-connect sa body ground dito. So depende kung saan body ground nyo yan i-connect, ano. Ang maiiwan na lang is si positive ng stock horn. So i-connect natin yan si positive maya. Dito naman tayo sa P I A horn. So ang gagawin nyo sa P I A horn, kung nakaselect na kayo kung saan ipapwesto yung P I A horn, ang gagawin nyo is ipagdugtong-dugtong nyo yung mga terminals. So dito si negative, idugtong nyo sa negative, kabilang negative ng P I A. Ito naman si positive, idugtong nyo sa positive ng P I A. So ito yung itsura, no? Uh, connect si negative, si negative, at saka si positive, si positive. Okay. Ngayon, ang susunod nyong gagawin, etong si P I A horn, hindi nyo yan i-connect sa body ground. Saan nyo yan i-connect? Directly sa, eto, negative ng battery. Bakit sa negative ng battery at hindi sa body ground? Kailangan i-connect natin to sa negative ng battery para buong buo yung kanyang busina. Kasi kung sa body ground nyo yan, usually, uh, ang mangyayari niyan, parang ano, hindi buong buo yung uh, tunog ng P I A horn. Hindi siya ganun kalakas. So mas maganda kung negative ng P I A horn, i-connect nyo siya direct, directly sa negative ng baterya. So ang naiiwan na lang dito is positive ng P I A at saka positive ng stock horn. I-connect natin to, ano? Okay. So naiwan ang positive ni stock horn, tsaka naiwan din ang positive ni P I A horn. Dito tayo sa switch. Kung maalala nyo, yung blue is nakakonect na sa eighty-seven. So ang natitirang wire na lang is etong si brown at saka si black. Etong si brown, eto yung magiging high natin or eto yung i-connect natin sa P I A. Eto naman si black or si low, eto yung i-connect natin sa stock horn. So i-connect natin, ano? Eto yung positive ng P I A, tama. So eto. Idudugtong natin yan sa brown o high ng domino switch. Ayan. Okay, so nakadugtong na yan. Eto naman si black, ang natitirang wire, idudugtong naman natin yan sa positive ng stock horn. Okay. Ayan. Okay, so kumpleto na lahat ng connection para sa dual contact horn natin. So in reality, ganito siya i-connect itong positive tsaka negative ng stock horn sa switch. Pakita ko lang. Okay, so since eto sa switch, three-way, since si black is itatap natin siya, itatap natin siya sa stock horn. So ididiretso na natin to sa eto, black. Diretso yan sa horn dito. Ayan. So nakatap na yan yung black wire sa switch, nakatap na yan dito sa stock horn. Etong kabilang terminal naman, since dalawa ito, etong isa natitirang terminal is itatap natin yan sa negative. Okay, so dito ko siya tinap. Ito. Ito, isang terminal, nakatap yan dito sa negative, which is dito na bolt. Okay, so kompleto na yung terminal ng stock horn. Ang natitira na lang is itong uh, terminals ng P I A horn. So may dalawang, tigdadalawang terminal itong P I A horn, doon din sa kabila. So ang, ang isang terminal dyan is positive, tsaka yung isang terminal naman is negative. So pagdudugtungin natin yung positive dito sa P I A at saka positive doon sa kabila, idudugtong natin. Tsaka yung negative naman doon sa kabila at saka negative dito, idudugtong, idudugtong ulit natin. So sa positive ng dalawang dito, P I A horn, nadugtong na natin yung dalawang positive. Ito. Yung positive ng dalawang P I A, kung nadugtong na yan, i-connect na naman natin yan dito sa brown.
Ayan. So makikita nyo itong brown, ito siya. Ito. Etong linyang ito, ito yung positive ng dalawang P I horn. Ito naman yung last, ito yung negative. So kukuha tayo ng linya din sa kabila na negative. I-connect naman natin siya sa, uh, negative ng ano, ng terminal o ter-, uh, negative terminal ng battery, which is ito, no? Ito. So ito, pinagapang natin. Ito. Ito siya, din kinonekta natin siya diretso sa battery. So tips lang, kung magko-connect tayo ng negative sa P I A horn, mas maganda kung nakadiretso siya sa battery kasi mas buong buo yung kanyang, uh, sound kumpara sa i-connect natin siya sa mga body ground. Okay, yun lang yung ma-advise ko. So check natin kung ano, uh, ano ang kanyang tunog since natapos na natin i-connect yung relay, yung switch, yung, uh, P I A horn at saka yung stock horn. So check natin kung ano ang kanyang tunog. On lang natin. Ayan. So ito yung switch natin sa dual contact horn. So naka-off yan, ano. Kung gusto nyo ilagay sa stock horn, press nyo lang sa baba. Ayan. So yung sound naman niya, ito. Kung gusto nyo naman yung naka-loud horn, press nyo lang siya sa taas. Okay, press. Ayan. So naka-loud horn yan. Okay, so natapos na nating, uh, install yung dual horn contact. So ipakita ko lang yung mga wires na, na natin, ano. So ito yung mga wires niya nasa ilalim. So kung makikita nyo, hindi naman siya ganun ka-expose. So pwedeng pwede na, ano. So try naman natin kung ano yung kanyang tunog sa daan. So ganun lang ang pag-install ng dual horn contact para sa X S R one five five natin. So by the way, kung gusto nyo ring matuto nung paano ikinabit ko tong M D L sa X S R one five five natin, meron din tayong available na video dyan. So search nyo lang sa channel natin. So para sa mga beginners na gustong matuto mag-D I Y dyan, uh, paano ikabit tong dual horn contact, so sana napanood nyo sa simula hanggang sa dulo para mas madali nyo na lang siyang ikabit. So huwag kayong matakot na mag-explore sa mga motor nyo, ano, kaya at the end, kayo din ang makaka-benefits dyan. Marami kayong matututunan. So hopefully, meron kayong natutunan sa video na to and kita-kits sa susunod na vlog natin. Ride safe mga master.